Nireband to two months ago sa Africa.
Mm-mm. Ito, pangit no?
<laughs>
<laughs> Sa Africa kasi walang salon na kagaya sa Dubai na ang daming Pinoy na magagaling.
Mm, pero Pinoy din ang gumawa nito. Sa So ayun mga sis, meron tayong i-reband or i-repair dito na buhok na galing sa reband two months ago.
Oo.
Nireband itong buhok niya sa Africa na isang Pinoy din ang gumawa. May previous na highlights and color ang buhok ng ating client bago ni-reband at buti na nga lang ay hindi masyadong nasira lahat ng buhok ng ating client, though meron mga parts dyan na nag-freeze at nagputol-putol. At gustong-gusto nga ng ating client na ma-repair itong buhok niya dahil medyo na-stress nga siya sa tsura ng kanyang hair. So tara mga sis, tingnan natin kung ano ang ating magagawa sa buhok ng ating client at kung maayos ba at marirepair ba natin yung buhok niyang kare-reband lang two months ago. Alright mga sis, so na-applyan ko na ng rebanding cream one yung buhok ng ating client. At ipaprocess lang po ito natin bago ako mag-proceed sa next step na gagawin sa kanyang buhok. After ma-process ang rebanding cream one mga sis, ay binanlawan namin, then blow dry. So ito na yung tsura ng aming client's hair. Medyo okay-okay na siya tingnan dyan pero hindi pa yan yung final result dahil after nyan ay paplantsahin natin. At ito naman yung buhok ng aming client after namin siyang ma-iron so far. Maganda na siya tingnan pero <laughs> hindi pa nga ito final dahil ang next naman dyan ay applyan natin siya ng neutralizing cream. At ito na nga mga sis, after ma-iron, na-applyan na rin po natin siya ng neutralizing cream. Then ipaprocess natin ito. Then afterwards ay saka naman natin siya papabanlawan. Then isusunod natin i-apply yung kanyang treatment. Ang treatment na ginamit ko dyan ay itong sixteen Straight by Alpha Plus. So binabad ko lang, prinocess. Then after nyan ay pinabanlawan ko. Then sinundan ko naman in-applyan ng keratin treatment. Saka ko naman siya binabad. At after nyan ay nag-proceed na kami sa pag-blow dry, then final touch. So ito na yung final result sa ginawa naming uh, restoration, repair, or reband sa buhok ng ating client mga sis. So as you can see, uh, buhay na buhay na yung kanyang hair dito. Malayong malayo doon sa buhok niyang kare-reband lang two months ago pero hindi yung naging maganda yung result. So, tingnan naman natin yung kanyang after wash result niyan mga sis. At ito na nga yung ating client's feedback mga sis. So, super happy and satisfied yung ating client sa naging result sa ginawa nating reband sa kanyang hair. So, basahin nyo lang po yung kanyang uh, feedback. At ito naman yung video ng kanyang hair after ngang mapaliguan. As you can see, manageable na siya, straight, at hindi na siya dry. And that's it for today's video hair transformation mga sis. What do you think? Comment your thought below. And please don't forget to like and share this video and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sisi love until our next video. Bye!